Magandang araw sa ating lahat. Naway pagpalain kayo ng lubos sa biyaya ng Diyos. Maraming salamat, Ama, sa buhay, pagkain at kalusugan. Maraming salamat sa lahat ng biyayang ipinagkaloob niyo po sa aming lahat, lalong-lalo na sa aking pamilya at mga taga-subaybay. Gabayan niyo po sila palagi, Panginoon, sa kanilang mga ginagawa sa araw-araw. Amen. Mga anak, isang magandang kwento na naman ang aking ihahain para sa inyo. Samahan niyo ang aking apo na si Vince sa pakikinig sa kwento natin ngayon. Vince, apo, halika dito at meron na naman akong kwento para sa iyo. Yes, kwentuhan na naman bago matulog. Naniniwala ka ba sa mga bagay na hindi mo nakikita? Ano po ba ang inyong ibig sabihin? Makinig ka dahil ang kwentong ito ay base sa totoong karanasan ng isang matanda na nagtitinda ng isda. Isang araw sa isang maliit na bayan na matatagpuan sa bukid ay may isang matandang babae na ang ikinabubuhay ay ang pagtitinda ng isda para sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Oo, wala pang kuryente sa panahong iyon, lalo na't nasa bukid siya nakatira. Ang kanyang pangalan ay Bintang.
Uh?
Isang umaga, naglakad si Bintang dala ang kanyang isang timba na puno ng isda para ibinta sa kabilang baryo. Medyo malayo ang baryong iyon, halos isang kilometro mula sa kanilang barangay. Ang daan na iyon ay medyo masikip, kasya lamang sa dalawang taong naglalakad o isang kabayo o kalabaw. Sa kabilang gilid ng daan ay makikita ang mga damo at halaman na humahawak sa iyo tuwing ikay dadaan. Medyo mataas na ang araw sa panahong iyon dahil sa bigat na dala ni Bintang ay tatlong beses siyang magpapahinga dala ng init at pagod. Kawawa naman ang matandang lolo. Apo, malimit lang ang taong makasalubong mo sa lugar na iyon. Maliban sa napakataas ng mga kahoy sa gilid, ay sa kabilang gilid naman ito ay pampang. Mm-hmm.
Uh?
Sa wakas, dumating na si Aling Bentang sa lugar ng Barangay Kapidera. Naibinta din niya ang lahat ng kanyang mga paninda doon. Salamat naman at nakarating na siya sa lugar na iyon, Lolo. Sobrang layo po kasi ng isang kilometro. Tama po ba? Tama po. Pero alam mo ba, nasanay na sanay na sila doon. <laughs> Pero syempre, hindi natin maiwasan na mapagod, lalong-lalo na sa kanyang edad. Hmm. Mm-mm, tama po. Doon na rin siya kumain ng kanyang tanghalian sa bahay ng kanyang kaibigan na si Aling Goria. Habang sila'y kumakain, hindi maiwasan ang kwentuhan. Laking tawa ni Aling Benta nang marinig niya ng kaibigan tungkol sa isang taong apoy.
Hmm? Hindi kasi siya naniniwala sa ganitong storya. Sabi pa nga niya, sesenta anyos na siya sa kanilang lugar eh, hindi pa siya nakaka-experience ng ganun. Pabiro niyang sinabi na kapag nakita niya ang nasabing nilalang ay dadalhin niya sa kanyang bahay. Dahil nga matandang dalaga ito. <laughs> Walang magawa ang kaibigan kundi paalalahanan na lang si Aling Bentang na huwag masyadong magpahapon. Hmm. Nako. Hmm. Masayang masaya ang dalawa habang nagkwentuhan. Ubos na rin ang isang galong tuba. Ito'y natural na inumin mula sa katas ng niyog. Hindi namalayan ni Aling Gorya na alas tres na ng hapon. Naku po, agad siyang tumayo at sinabing kailangan nang umuwi ang kaibigan. Dali-dali niyang kinuha ang timba at ibinigay kay Aling Bentang. Pauwi na ang matandang dalaga. Kumakanta habang naglalakad dahil medyo nakainom ito ng konti. Wala po ba siyang dalang itak, Lolo? O kahit anong proteksyon sa sarili? Wala po. Sanay na kasi sa bukid ang matanda. Ah, ganun po ba, Lolo? Oo, Vince. Hmm. Mm-mm. Mm-hmm. Halos kalahati na ng isang kilometro ang kanyang nalakad. Medyo madilim na rin ang daan. Sa di kalayuan ay may isang medyo malawak na bahagi ng daan. Dito may makikita kang lutuan o gawaan ng kopra, tapahan sa Bisaya. Aninag niya ang apoy sa ilalim nito. Baka may gumagawa ng kopra, sabi niya sa kanyang sarili. Tamang-tama dahil medyo madilim na, kailangan niya ng ilaw. Sulo o so sa Bisaya. Gawa ito ng dahon ng niyog at tinali para gawing ilaw. Atsyoo! Nang papalapit na siya sa tapahan, wala siyang nakitang tao kundi ang apoy sa ilalim. Akala niya umuwi na ang may-ari dahil hapon na rin. Hmm. Ngunit laking gulat ni Aling Bentang nang lapitan niya ito para magsindi. Walang kahit isang kopra ang nakasalang doon. Naku, nakakatakot naman. Ano po bang nakita niya doon, Lolo? Hmm. Sa ilalim nito, nakita niya na parang isang tao ang apoy po. Kumikilos ito at parang may hinahanap. Halos hindi makakilos ang matanda sa nakita. Ang kanyang mga paa ay ayaw kumilos. Hmm. Naku, lagot. Gusto niyang sumigaw ngunit walang boses ang lumalabas sa kanyang bibig. Nanginginig siya sa takot, apo. Naku po, nakakatakot naman po, Lolo. Oo, apo. Dinig na dinig niya ang sinabi ng isang taong apoy Dito lang, dito lang, parang may hinahanap ang nilalang na iyon. Sobrang takot ng matanda, lalo na nakita siya nito at sinabing, "Ikaw ang dahilan." Napatakbo ang matanda ng napakabilis habang nanghingi ng tulong. Nakita niyang hinabol siya sa taong apoy. Umiyak na siya habang tumatakbo hanggang sa umabot siya sa paanan ng kanilang lugar. Nang malapit na siyang maabot ng nilalang, ay may isang taganayo na lalaking matanda na pumigil sa nilalang na ito. Si Manong Imong ang kilalang albularyo sa kanilang lugar.
Mabuti na lang at may nakikita sa kanya, Lolo. Siguro kung wala, patay na siya, di, di ba?
Oo, siguro, Apo. Baka sinunog na siya sa apoy na tao. Iba talaga kung demonyo ang kalaban, Apo.
Paano niya napigilan ang demonyo, Lolo? May kapangyarihan yon.
Pinigilan ito ng albularyo sa pamamagitan ng kanyang panalangin at pagtawag sa Diyos. Hindi makalapit ang apoy na tao hanggang sa tumakbo ito pabalik at naglaho.
Hmm. Ang galing ng albularyo, Lolo.
<laughs> Tama, Apo. Dahil ito sa kanyang pananampalataya ng Diyos, kaya niyang labanan ang mga demonyo.
Napaka-importante po talaga na meron po tayong pananampalataya sa Maykapal, Lolo, dahil sa pamamagitan nito, walang demonyo ang pwedeng lumapit sa iyo.
Tama ka, Vince. Kaya dapat sa bawat oras, kailangan nating manalangin bago umalis. Kailangan kailangan ito para sa ating proteksyon. <laughs>
Sobrang nakakatakot ang istorya, Lolo. Ngunit napakaganda ng istorya. Hmm.
Hmm, nagustuhan mo ba ang kwento, Apo?
Opo, Lolo. Sa mga manonood ngayon, abangan po natin ang iba't ibang kwento sa buhay. Dito lang sa Mga Kwento ni Itay.
Hmm.
Paalam po sa inyo. Hanggang sa muli.
Hmm.